Mga kabatang helmet! Siyempre, no, sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload, sinasawsawan, kinakain, at pinupuntahan namin ni Videographer. For today's video, may tuturo ako sa inyo.
Kahit mamaya.
Pagkain. Mm. Welcome to Marcella's Cross. Ah, pagkain kayo.
Sa kaso ng nurse and vlogger na si Grace, kapag napuyat, kapag stressed,
Na po tayo doon para makita nyo din po pala mga kabatang helmet ang sitwasyon dito sa may Ilaya Divisoria.
Kasama ko si Grace ngayon.
Ayan, magbibigay na lang tayo ng konting tulong kay nanay para dahil hindi nga siya nakaka... Ayan, sila kuya. one thousand! two hundred! Kuya, ilan po kayo? Ayan. Ayan po. Ito na po yung mga food packs. So kasama ko na po ang leader po ng Motherly Mother Leader po na si Ma'am Rochelle Ho.
Hello po. Thank you very much po sa lahat ng mga sponsor.
Live. Anong tawag sa sugar daddy? Asukal de papa. Kung gusto mo na masosyal, asukarera de papa.